Ayan po, dahil two weeks na po ang puppies ngayon ni Reeses. Ayan, i-deworm na natin. Ayan, nakakatuwa, hindi makabangon yung isa, oh. Ayan, tulog na tulog yung isa. Yung isa, oh, hindi naman makabangon. Ayan, i-deworm na po natin sila ngayon. At syempre, gagamit po ulit tayo ng timbangan, listahan, at syempre yung pandeworm na gagamitin ko. Ayan, nakasilip pa si Mami Hershey. Ngayon, uunahin ko muna silang timbangin. Reeses, ah, pahiram muna ako ng boy, ng male. Ating titimbangin. Titimbangin natin. Titimbangin ko lang. Ay, nandoon pa pala ang ano. Tay, wait lang. Ah. Titimbangin ko lang. Titimbangin muna natin ang ating baby. Mamaya ko pa inumin ng pandeworm pag natimbang ko na. Ayan. Wow. point five five. point five five ang male. Ayan siya. O, ayan. Point, mamaya ililista ko. point five five. Next, yung female. Wait. Reeses, ayaw ibigay ni Reeses. Dini, baby dog. No, hindi ko makuha. Ayaw ibigay ni Reeses. Titimbangin ko lang. Titimbangin lang. Ayan. Papapag malikot, baby dog. And kalahating kilo, point fifty ang female. Ayan. Kalahating kilo. Ayan siya. Ayan. Natimbang ko na. Then, painumin ko na sila ng pandeworm. Yung isa ay point five at yung isa ay point five five. Ayan, at nakuhanan ko na yung male ng pang-deworm niya. point five five milliliters yung aking kinuha. At ito yung male. Kukunin ko muna. Halika, baby dog. Ah, taba-taba naman ang aming ti baby dog. Ayan po siya. Painumin. Sana madali kang painumin. Hindi katulad ng anak ni KitKat. Anak ni KitKat, pahirapan ng pagpapainom. Wow! Wow! Medyo madali-dali yata ay kayong painumin na. Naku, naku, magwawala din. Ta, isa pa, isa pa. Hindi pa ubos. Hindi pa ubos. Wow, galing! Ayan, tapos na po. Medyo madali-dali ko namang napainom siya. Hindi katulad ng anak ni KitKat. Ah. At ito naman ang para sa female, point five. Halika, baby dog. Halika, dali. Iinom ng... Ikaw ba yon? Ah, ikaw nga. Ayan. Ito yung female. Ay. Ayan. Reeses naman. <laughs> Ay, naku, si Reeses pala, i-deworm ko na din. Reeses naman, aba. Mamaya ikaw. Ikaw naman eh. Nakiki, ano si Reeses eh. Mamaya ka. Ayan, tapos na. Dali.
Tapos na. Oh, dali, linis ko yan. At next naman, i-deworm na din natin si Mami Reeses. Yan, next na, titimbangin natin si Reeses kung ilan siyang kilo kasi titi- kailangan natin din siyang i-deworm. O, ay, magtatalon. Magtatalon. Ayan, ilang kilo siya? Four. Ay, wala pang four. Wala pang four kilo si Reeses. Ayan. Natingnan niyo naman po si Reeses. Ayan. Ayan si Reeses. Oh, wala pa siyang four kilos. Sadya naman pong maliit si Reeses. Ayan. Ah, inom muna, Reeses. Ako, kagaling namang uminom ni Reeses. Oh. Oh, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Yan. Konti pa. Kukuha pa ako ng konti. Ah, last na to. Yan. Para eksakto sa dosage, sa timbang mo. Yan. Nakainom na po ng pandeworm si Reeses. Yan. Tapos nang i-deworm ang mga bebe dog. Ayan, nakatulog na sila. Papalitan ko na rin ang sapin ng kanilang higa at medyo madumi na. Ayan. Oh. Si Reeses po ay na-deworm ko na din kasi two weeks na. Kailangan din siyang i-deworm kasi para hindi naman makakuha uli sa kanya ng worm ang kanyang mga baby dog.